So, isang magandang hapon mga kabakyard. Welcome back po again sa aking munting channel, Ilo- Ilocano Backyard. Crisanto Naninini po. So yun, isang magandang hapon. Pag-uusapan natin ngayon mga kabakyard ay tungkol sa bulutong. So ano nga ba yung bulutong? So yung bulutong mga kabakyard, para sa akin po, sa experience ko lang, ito po ay nagsisimula sa mga kagat ng lamok. So bago po yan mga kabakyard, gusto ko munang i-shout out. Bigyan niyo muna ako ng ano mga kabakyard, na makapag-shout out kay Sir uh, Juan Romantico. Isang magandang hapon sa iyo Sir Juan Romantico Vlog, at saka kay Sir Doms Vlog T V. Isang magandang hapon sa iyo Sir. Salamat sa solidong suporta. Tuloy tayo sa ating usapan. So yung bulutong nga pala mga kabakyard ay nagsisimula sa uh, kagat ng mga insekto o lamok. So yun nga mga kabakyard, hindi tayo nakapagpapausok nung nakaraang week kasi street po yung ulan. So yun, ito yung resulta. Dalawang kakirel ko mga kabakyard, nagkaroon ng bulutong. So ito nga pala sila mga kabakyard ay street sweater Boston Roundhead. So yan, nakabulutong yan. So yun. So dalawa lang yung aking binibigay na gamot sa pag ganito mga kabakyard, bulutong. Either uh, Colgate, ayan, o Zero Mite, ayan. Uh, napapansin nyo may ano na yan. So kahapon mga kabakyard, nalagyan ko na to. So uh, mga kabakyard, before po ninyo gawin yung paggagamot mga kabakyard, siguraduhin nyo, siguraduhin nyo muna mga kabakyard na yung parte ng may ano uh, apektado, gaya po nito, ay linisan nyo muna mga kabakyard, tapos patuyuin bago nyo uh, applyan ng kahit na anong gamot. So pwede po kayong gumamit ng cotton mga kabakyard sa Zero Mite. Pwede po kayong kumoto, uh, gumamit ng cotton or cotton buds. Pwede rin kamay na lang mga kabakyard. So ako mga backyard, uh, gagamitin ko dito kamay na lang para madali. So ganito lang mga kabakyard, simpleng simple lang. So sa cotton naman, hindi na kailangan natin ng ah, sa Colgate, I mean sa Colgate, hindi na natin kailangan ng cotton dyan mga kabakyard kasi dumidikit yung cotton. So kamay-kamay na lang. Ito. Ayan. So tuloy-tuloy nyo lang yung paggagamot mga kabakyard araw-araw. Pwedeng umaga, pwedeng hapon. Mas maganda mga kabakyard, uh, umaga at saka hapon nyo lagyan.
So patuyuin nyo muna mga kabakyard bago nyo ibalik sa kulungan kasi may tendency na kamutin nila yan. So sayang yung, yung gamot. Uh, mga kabakyard, nga pala, itong Zero Mite ay sa hindi pa nakakaalam, ito po ay shampoo ng uh, manok. So hindi ko lang alam kung yung ibang brand ay epektibo ba na panggamot sa ano. Kasi sa akin mga kabakyard ito, uh, noon pa ito, noon ko pa ito ginagamit. Ginagamit ko din po ito sa sa mukha ng manok yung may puti-puti, tawag doon. Uh, nakalimutan ko. So ito din po mga kabakyard, ginagamit ko din po yan. Yan. So kunin natin yung isa mga kabakyard. So ito naman po yung isa mga kabakyard. Ayan. So apo po ito ng uh, authentic na ano, Possum Sweater two two six. Bali apo na po ito. So ang gagamitin naman natin dito mga kabakyard ay Colgate. Mga kabakyard, pag na-apply po ninyo ito, wag niyo na pong ano, wag niyo na pong uh, banlawan. So bukas ng umaga na naman po, pag kayo ay nag-apply ulit, doon po kayo magbabanlaw. Ay, naparami yata. Ito pa sa kabila. Ayan. So yun lang po mga kabakyard, simple, uh, napakasimple lang po. Uh, tips ko lang po sa inyo mga kabakyard, tested ko na po ito. Kung gusto niyo pong uh, maiwasan yung ganitong mga sakit, yung bulutong, so kailangan lang po talaga tiyaga-tiyaga. Uh, magpausok po kayo, tanggalin niyo po yung nakakalat na sa paligid ng uh, bakuran nyo, yung pwedeng ma-stack upan ng tubig na pwedeng pangitlogan ng mga lamok. So yun lang, kalinisan at saka pausok-usok lang kayo araw-araw. So yun lang po mga kabakyard yung aking mai-share at nawa ay may naibigay na naman to na idea sa ating mga kaibigan na baguhan sa pagmamanok. So yun, maraming maraming salamat po and God bless. Ingat po kayo mga kabakyard.